Hi guys, uh, magandang araw sa inyong lahat. Ito naman po si Donski Gas T V. Nagbabalik sa inyo guys. Ang topic natin ngayon guys ay maganda, no? About pa rin to kay Maskara guys. At ang topic natin dito about sa pamimiki ng mga video. Yan. Start ko muna sa inyo guys sa mga kwento ng mga kababalaghan. <laughs> Pero bago muna tayo dyan sa topic natin, sa main topic natin, shout out muna sa inyo lahat dyan kay Henry Ghost T V, shout out na laging uh, nakasupport sa atin, at si uh, Sarge zero four, Eli Dairet, shout out sa iyo, at shout out din kay uh, um, Ate Jo dyan, shout out. At uh, shout out sa kay Yusip Ghost T V, shout out sa inyo lahat guys, at more blessings to come. Ayun. Bago natin ano, bago natin mag-start sa uh, reaksyon natin ngayon guys, manood muna, may papanood muna ako sa inyo ng video ngayon. Ito, itong tao na to, di ko malaman kung saan to humuhugot ng uh, lakas ng loob eh. <laughs> Kasi para siyang naluluto o nagisa sa sarili niya mantika. Oo. So ayun guys, uh, bago tayo mag-start, panoorin muna natin tong uh, kunting video niya.
Ginawa mo, iba yung opinion ko, iba yung opinion mo, yung sa pamemeke nyo, di ba?
Hmm.
Tapos yung about dyan sa pamemeke mo, ang sinabi ko, sana hindi nyo ginawa yun.
Namimiki.
Kasi, bakit sana hindi nyo ginawa? May epekto yun. Kasi Brad, nasa souls ka nga eh. Madadamay kami sa plano. Hindi mo sinabing nameke ka.
Di ba
Tayo sa punto, doon tayo sa punto, teka lang, teka lang, doon tayo sa punto.
ng evidence na sinabi ko sa'yo? Hmm. Sige, sige, okay, sige, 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 sige.
The fact na nameke ka, the fact na nameke ka, the fact na nameke ka noon at pin, hindi mo inamin sa mga tao agad-agad, no? Agad-agad. Even sa amin sa Souls, yung plano mong mamemeke, hindi namin alam. Hindi ba malinaw sa iyo na huwag mameke?
Nagsiset ng Okay, sige, yan, oh. May, may movement ang souls, wag mameke.
Hindi ba malinaw na huwag mameke? Gago ka ba? Gago ka ba? Dahil bumukha mo.
Tayo.
Ano, matalino ka?
Hindi.
Nagmamatalino, nagmamatalino ka, Brad? Bobo. Baka ikaw ang sabihan ko sinungaling dyan.
Yun nga. Okay, okay, sige.
Mapatunayan ko sa'yo hindi.
Sige.
Leche, putang ina mo, wala kang karapatan sigawan ako. Sampalin kita dyan. Kaya nga ayaw mo makipagkita, ungas.
Sige.
Puro ka dito, gago. Matapang ka lang kasi online.
So ayun guys, uh, napanood natin yung video na yon. Nakakatawa, no? <laughs> Dami siyang mga dinibunk na mga ghost hunter na pakiwari niya i-pick yun. Minumura pa niya, pinipersonal niya. Samantalang siya, ganun pala gawain taong to. Ganito kasi yan guys, start tayo ha, pinaka-start natin. Itong tao na to, si Mascara, mga ghost hunter dito sa Mindanao, like me, Kuya Red, Sarge, talagang, ano lang yan guys, chill lang yan. Hindi nga nang ano yan eh, hindi nga nangingialam, hindi nga namin kilala yan si Bungo, ah, si ano, Mascara nung araw. Ngayon, ang tindi ng tao na to, kay gusto niya i-stabilize kami dito, na wala naman kaming ginawa sa kanya, gusto niya uh, mabanish kami sa YouTube. Mabanish kami sa alimang platform sa pag-ghost hunting, no? At para lalabas, siya yung bida at sila yung matitira na mag-ghost hunting. Ganun. Kaya lang, sumali siya sa grupo na Souls at nag-ghost hunting siya, namimiki siya ng video. Hmm. Kaya sinita siya sa na, ng, ano, ng parang founder ng Souls. Ba't ka namimiki ng video? Di ba? O anong feelings ngayon? Na ikaw mismo sa video mo, namimiki ka ng video. Di ba? Ako, binabanatan ako lagi dito eh. Di ba? Eh, ano ko sa inyo guys? Sabi nila, umamin ka na, Donski, pick, pick ka lang. Hindi nila alam guys, na yung mga pinupuntahan ko ay sobrang haunted, sobrang creepy. Sinabi ko na nga sa, sa kanila noon, ha, one thousand one percent legit tayo. No? Hinamon ko sila na sama sa exploration ko. Hindi nila kaya. No, pumunta nga yan ng Pampanga, Clark Pampanga, sumigaw nga yan, parang binabae. Uh, yung pinagyayabang niya siya, no? Si Sid Clawag. Hindi naman maka-explore si Sid Clawag ng siya, siya lang mag-isa. Laging may kameraman yan. Ito, kung bakit, umano, ininganyo niya eh. Nag, may sponsor kasi ito eh, ng pera eh. Nagpakawala sila ng pera para, para isiraan ako. Ito namang mga, ito namang mga nakakulab ko nung araw, no? Like nung magkapatid doon sa Davao, Lagari, sila si Kigs, no? Sobrang inggit sa akin. Nung araw, okay naman kami, pero sobrang inggit nila sa akin. Nakikita kasi nila eh. Kaya sinisiraan ako. Ginamit naman ni Mascara para siraan ako. Ah, fake yan si Donski. Ginamit ako ng ano niyan. Ginamit ng, ginamit ako ng ano niyan na ginawa akong uh, multo. Pero ang totoo guys, hindi. Yang magkapatid na yan, malaki ang galit nila sa akin, malaki ang tampo nila sa akin, malaki ang inggit nila sa akin. Alam mo ba, <laughs> alam niyo kung bakit?
Ha? Nung times na nakasalamuha pa nila ako, nakikita kasi nila eh, na sa kanila, sampu pa lang views, sa akin umaakyat na ng five hundred, isang libo. Kaya doon sila naiinggit sila. Oo. Tapos dumating pa yung times, yung sponsor nga dito sa akin nag-a-access ng mga padala. Oo. Ang gusto nila, kung mag-i-sponsor doon, diretso sa kanila. Oo. Tapos dumating pa yung times, mas lalong nagalit sila, no? Kasi nalaman nila na yung motor natin ginagamit, sponsor yun. Hmm. Tapos nasundan pa ng ano, ng C R F. Sponsor din yun. Sus, nalaman pa ngayong bago. In-sponsor na naman ako ng ano, iPhone po, uh, iPhone na cellphone. No? Kaya sobrang nanggigilaiti sila. Oo. Bakit ako binibigyan ng mga sponsor, bakit sila hindi? Mm. Nakakaawa din to eh. Gusto nila, gusto kasi nila na, gusto kasi nila na sila din bigyan kasi nga hikaos din sila sa buhay. Yung Kigs, ano lang yun eh, nag, uh, nag-vulcanize ng interior ng bike. Oo. Tapos si, si Gary naman, hikaos din sa buhay. Meron pang isa pala. Yung sa ano, yung sa Samal, Samal Shadow. Oo. Galit din sa akin yun kasi naiinggit din. Kasi ang ginagawa ng tao na yon, nakasubaybay sa akin, ini-stalk ako. Oo. Tapos yung mga sina-shoutout ko sa screen, nilalagay ko, ay shoutout pala kay Ma'am Jan, shoutout kay Sir Jan. Yung mga sponsor ko, sina-shoutout ko, pini-P M nila. At ayaw magbigay sa kanila ng sponsor. Ma'am, sponsoran mo naman kami. Sir, sponsoran mo kami. Sponsor, pre, pre, pre naman kami ni Donski. Ang akala nila ako yung nag-hold sa kanila, pero ayaw mag-sponsor. Anong magagawa natin? Ayaw mag-sponsor sa inyo. Mm. So, dito sa akin, oh, di ba? Nakakapunta ako ng malalayong lugar. Punta ako ng Davao, punta ako ng Bukidnon with sponsor. Gasolina, sponsor. Pang-hotel, sponsor. Biyahe ako Maynila, eroplano, sponsor. Oh. Pabalik naman dito, sponsor. Lahat ng mga ikot ko dito, puro sponsor. Kasi totoo guys, may kita naman talaga dito sa YouTube. May kita naman talaga. Pero, may mag-i-sponsor talaga kasi hindi naman ganun kalaki ang kita talaga sa YouTube. May kita pero tama lang. Pero mayroong mag-aalok ng sponsor. Dol, punta ka doon, Dol. Oh, naipanggas sa'yo. Oh. Sobra-sobra yung pera nila. Eh, ang gusto nilang mangyari sa kanila mag-sponsor din. Di ba?
Imbis yung mga video nyo, pagandahin nyo, hindi nyo pinaganda. Naninira kayo ng tao, akala nyo, lilipat yung sponsor sa inyo. Hindi. Oh. Ngayon, yung channel nyo, parang, parang ano, parang nang, para na isinumpa ng tatlong kilometro. <laughs> Ito yung namang amo nyo, si Mascara, sinubukang mag-ghost hunting. Kasi nga, siniraan tayo dito para sila yung uh, maging front dito sa ghost hunting sa Pinas. Ay, paano? Ano nangyari? Namimiki ka. Namimiki ka ng video. Kaya minura ka nga ni Rebe. Oo. Tapang-tapang mo, nandyan ka lang sa bahay mo sa pag ano mo ng video, gawa ng video. Oh, di ayaw mo nga magpakita sa kanya. Mas lalo sa akin to. <laughs> Ilang beses ko na ito hinamon. Punta ka rito, Brad. Oo, mas lalo na ngayon. Mga, hindi lang ghost hunting ang pinapasok ko, yung mga critical area. Di ba? Baka may mga ano dyan, guys. Baka may mga mag-sponsor nito. Baka wala lang ito pamasahe eh. Sponsoran nyo nga to, papuntahin dito sa Mindanao. Hmm. Pero gusto ko pumunta siya dito sa Mindanao. Wala siyang kasama, siya lang mag-isa, ha? Kasi, uh, diyan natin makita yung tibay ng loob. Di ba? Kasi kung sasabihin niya, dito sa Manila, Manila guys, halos na, napasok ko na sa Maynila. Walang, walang sing, ano, walang sing nakakatakot na lugar dito sa Mindanao. Mindanao ang pinaka nakakatakot ng mga lugar. Although maraming mga views dito, pero marami ding mga critical area. Sasabihin nila, anong araw ba yan? Wala, wala nang, malinis na yung Mindanao ngayon. Kontakin mo ako, Brad. Sasama kita sa pinaka-critical area dito sa Mindanao. Na. Anong na pala, <laughs> Mascara? Ulitin nga natin to guys, video guys. Ulitin natin. Ulitin natin guys, ha?
Ginawa mo, iba yung opinion ko, iba yung opinion mo, yung sa pamemeke nyo, di ba?
Hmm.
Tapos yung about dyan sa pamemeke mo, ang sinabi ko, sana hindi nyo ginawa yun.
Hmm, daw. Oo.
Kasi, bakit sana hindi nyo ginawa?
<laughs> Tama.
May epekto yun. Kasi Brad, nasa souls ka nga eh.
Hmm. Nanahimik, oh.
Madadamay kami sa plano. Hindi mo sinabing nameke ka.
'Di ba
Tayo sa punto.
Parang tuta na nahimik.
naman dun sa sinabi ko sa'yo.
Doon tayo sa punto. Teka lang.
Hmm.
Aba, sasagot.
Teka lang. Doon tayo sa punto.
Okey, sige, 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 sige.
The fact na nameke ka, the fact na nameke ka, the fact na nameke ka noon at pin, hindi mo inamin sa mga tao agad-agad. No? Agad-agad. Even sa amin sa Souls, yung plano mong mamemeke, hindi namin alam. Hindi ba malinaw sa iyo
Nagse-set ng
Grabe,
na huwag
Ay sige, ayan, oh, may may
magplano, mamiki.
mameke?
movement ang souls, 'wag mameke.
Hindi ba malinaw na huwag mameke?
So,
Gago ka ba?
pitikin ko yung tinga mo eh. <laughs>
Gago ka ba? Dahil bumukha mo.
Tayo.
Ano, matalino ka? Nagmamatalino, nagmamatalino ka, Brad? Bobo. Baka ikaw ang sabihan ko sinungaling dyan.
Yun nga.
Mapatunayan ko sa'yo hindi.
Ay, sige. Sige.
Leche, putang ina mo, wala kang karapatan sigawan ako. Sampalin kita dyan. Kaya nga ayaw mo makipagkita, ungas. Puro ka dito, gago. Matapang ka lang kasi online.
Matapang lang talaga kasi online. Tama naman si uh, Sir Rib, no? So ayun, itong tao na to, maninira sa amin dito. Ito lang pala gumagawa ng kabalbalan. Di ba? Gusto nilang i-destabilize si Donski. Oh, aminin mo na piki ka, Donski. Ano nga aminin ko? Legit yung mga ginagawa ko dito. Legit yung mga ano ko. Sasabihin, ah, meron nagsa- nagsabi. Yung mga nagsabi, malaki galit sa akin. Wala, nam- wala namang taong malaki ang galit na maganda ikikwento sa'yo. Di ba? Tulad ni Johan. Oh. Ang kwento nun, puro mga kaanohan. Tingnan mo nga yung, <laughs> yung channel niya ngayon. <laughs> Abando na. Ilang buwan na, mag, mag one year na, wala nang upload-upload. Bakit? Ha? Wala na, wala na silang chance dito sa YouTube. Di ba? Maganda i-explore na yung channel niya kasi masarap na yan, ano, kasi abando na. Oh. Sino pa? May mga karelas- karelasyon ko pa nung araw. Tinabla rin ako. Oh. May mga ano, galit sila sa akin. May mga dahilan sila kaya sinisiraan tayo para i-stabilize tayo dito sa YouTube na hindi tayo magpapatuloy. Ano nangyari? Oh. Nagpapatuloy man, nagpapatuloy pa rin. Sinasabi nila, ah, humina na ang views ni Donski. Oo, humina na ang views pero okay lang. Kasi kahit maliit ang kita ko dyan sa YouTube, mayroon naman nag-i-sponsor sa akin. Di ko nga lang <laughs> pwedeng ipa ilagay sa screen kasi pag ilagay ko sa screen, babanatan na naman ng mga tao na to. Di ba? So, until now, patuloy tayo sa YouTube at marami ding naka-encourage sa atin na mga supporters. Sinasabi nila, Dol, patuloy ka lang sa pag-YouTube, dito kami nakasupport sa inyo. Kaya maraming maraming salamat sa lahat ng mga sumuporta sa atin, guys. Maraming maraming salamat sa lahat ng sawa talaga pagsuporta. Sobra po ako nagpapasalamat sa inyo. God bless, no? At marami pa tayong mga lugar na i-explore. At itong channel na to, for the meantime, reaction muna tayo, guys. Maraming salamat at pati dito sa new channel ko ay nakasupport kayo. Thank you guys and have a good day sa inyong lahat. Yun lang muna ang ano natin ngayon. Mag-iwan ako sa inyo isang katagang antindi. Peace.